Welcome back sa aking channel. So panibagong araw, panibagong vlog. <laughs> So ito, nakapila kami sa McDo takeaway, takeaway drive-thru. <laughs> So order ko lang si Barako Junior na kanyang pagkain, nagugutom na. At ako naman ay ice coffee at ako'y nauuhaw na. <laughs> So yun, hintayin ko lang yung order. Maganda yung weather ngayon, twenty-seven degrees pero malilom. <laughs> Cloudy. So ito na, magbabayad na.
Hi, for Irish.
Yes, please.
So it's six thirty-nine. Thank you. Next window, please.
Thanks, Miguel. So yun, si Kuya, magpang sa atin. Aha, aha, aha. Napa-break. Ay, palagay ako sa wallet. Oh, mamanggain. Ano tayo balot? <laughs> Hi. Thank you. Titingin tayo ng murang juice dito. Mga kabila, puro gulay. Juice kung nakasale. Kasi yun ang favorite ni Missus Juice ako, hindi masyado kasi matamis. Wala, walang nakasale. Sa Costco na lang.
Kaya nga, mahal yun.
Mura pa yun sa Costco. Pero yung mango, oh. Sardinas muna. Is life. Ang ligo, magkano? one dollar nineteen cents.
Mahal ang ligo. Ali, Ashton.
one ninety-nine Century.
May chicken bouillon ka pa dyan.
Kumuha ka. Century, kumuha ka. Lime.
Kasi gusto ko magsinigang ba.
Pag minsan masarap to eh.
Meron pa nga ako ng ganito na kanto.
Alin? Kanton, marami meron pa. Pansit meron pa.
Ito wala na.
Pansit. Ayan.
Baka ano, pag napaibig.
Ito, kimchi. Kimchi noodles, oh. Kung sino may gusto ng kimchi dyan.
Ito, pang Indiano. Ray Insan. Nandito. Cheese curls. Chippy. Hinghong. May hinghong ah. Pulburon. Hindi mo na kailangan ng pasalubong. Nandito na ang pulburon, six ninety-nine. Nakasale ah.
Gusto mo to? Oo. Ito na lang. Pinipig. six forty-nine.
Oo nga.
Ashton ko. Ashton ko. Ashton, enough.
Ayan oh. two seventy-nine. Skyflakes baka naman. O ito, sunflower. Ano to? Ah, buttercream crackers. Max Candy.
Gusto mo ba ng Ovaltine sometimes?
Ovaltine.
Ayan o, five ninety-nine.
Ayoko.
Pag minsan ayaw.
Ayoko. Prensada. Ibap. Kondensada. Coffee cup.
May Ovaltine.
Baka naman. Ayan, no? Octopus. Mahal naman ang octopus. sixty ninety-nine. Ah, ninety ninety-nine. Pampano. Pamban...
thirteen. Ito lang magkano?
Ayun, kuha na.
twelve. Ito twelve. Apat.
Pambansang...
twelve. Gusto ko magsinigang.
Pamban...
Magsisigang ako.
Pamban... Oo, oh, sinigang. Gabi ang kailangan. Ay, hindi na.
Oo, wala tayong gabi doon. Kailangan natin kumuha doon. No?
Hindi na. Pag pampano. Pag...
Meron na siya. May pizza pa si Ashton.
Meron pa.
Ah, ano yung ginagamit ko? Ito, soda.
Yun, nakasale ko. Kuha tayo ng isa.
Pansit na lang.
two eighty-seven. Karne. Sa karne tayo. Sa karne. Lakas ng music dito. Uwa kaya kailangan magsalita. Karne, karne. Aray, karne. twenty-four. forty.
Dito tayo sa giniling. Giniling, giniling, six forty-nine.
Pinakamura.
Uh, ano ba to? Medium gray.
Bakit yan yung ah, maliit, pinakamaliit na?
Medium brown. Ito lean. Ah, ito na. Are lamb.
Lamb.
thirty-five.
Oo, siguro ito. Lamb chops.
Ayan. O, are, isang steak.
Ayan, thirty percent.
Pang roast.
Plus.
twenty-nine, are, oh. Laki.
Masarap yan pang ano yun doon. Steak. Pag ganyan nga tayo next time.
Ah.
Tapos maganda.
Are, masarap. T-bone.
Magbili tayo ng, mag-steak na tayo doon sa no, sa day off.
Ngayon?
Mag-day off kasi sa December.
Ito man mga candies. Ayan. Sour Patch. Paborito ko to eh.
Favorite na siya. Ano nilalagay ko yun?
So, oh.
Eva, mas masarap yun.
Olive oil. Ah, na. Naka-sale pa yan ah. twenty-one ninety-nine.
Ay, nga, hindi na ako nag-olive oil.
Burnt olive.
Dati olive oil tayo. Tingnan mo to dati itong four dollars.
Burnt
Tingnan mo na ngayon.
Wala na, ten ninety-nine na.
O M G.
Magkanola ka na lang isang malaki. Are.
Ayoko na.
Canola.
Hindi, kaya nga ang nilagay ko doon yung spray.
Hindi na rin masyadong canola.
Kaya pala meron mas mura. Aring ay grape seed.
Ano? Bertilo. Ito mga sauce. Ah, mushroom. Champignon. Le champignon. Gawa na isa ba? Mushroom?
Oo.
Ah, hindi yan.
Iba, iba ba yun?
Wala bang hiwa-hiwa?
Ayun daw, ito.
Ito, pieces. Oo. Punta tayo dito sa bake. Dito yung condense.
Ano, sabi niya kaya to.
Mahilig sa spam. Dito ang condense ata.
Iba bang nilalagay sa
Condense. Para may tamis. Nasaan na?
Ano?
Wala dito. Dito tayo sa chair, no name. eight ninety-four. Oh! Ang liit. <laughs> No name. Ito ba? Nasa sale, oh, nineteen. Malaki to. Mabigat. one forty-nine. twenty-seven. Tapos na kasi ang summer season. <laughs> Patapos na. Oh, ano to? Umbrella clip. Ah, kiniklip lang. Oh, hindi yan. Hindi yan ang ating kotse. Ah, dumi. Pero uulan kasi hindi na ako maglilinis.
Thank you si Joy kasi sinabi niya.
Susuli na natin ang trolley. Here we go. Yan. Tapos ito. Kukunin mo yung deposit. Boom. <laughs> Dumi ah. Putik eh.
Ah, gusto lagi sumakay, makisakay sa scooter.
Ah, donate, donate, donate. Pag may time. Wala atang tao. Lalagpas na ako.
Di nandyan sa likod.
Okay na?
Oo. So yun, nagbenta tayo ng bote. Magkano kaya ito? ten forty-five. So, tingnan natin kung may pera ba dito. Top here. ten forty-five. ten bucks. forty-five cents.
Nagkukuha Cosmos. Ito ba yung Cosmos? Yung iba? Cosmos ang amin eh.
So yun, uh, benta na tayo ng bote. Yung matatanda, excited sa kanyang benta. <laughs>
Teka lang nabenta na.
So dito yan sa South Hill. Ayan, nabenta ko nga ay ten forty-five. So yun, punta kami dito ngayon sa Bauer Mall. Titingnan ko kung saan makakaabot ang ten dollars na pinagbentahan ng bote. <laughs> Ano bang mabibili? Tingnan natin kung ano mabibili sa mall.
Gusto ko sana nga doon.
Ha?
Old Navy nga pala ang gusto kong puntahan.
Mamaya.
Ashton.
Tingnan natin kung saan makakarating ha, ang ten dollars. Kung may mabibili.
Ano? Ashton Hall! You say sorry now. You're not hitting Mama K again. Forgive me. You say sorry. No hitting.
So yun mga kabarako. Oh, napadali na ng shopping. Ayan ang nabili oh. Yung sapatos lang nabili para kay Missus Tsaka ilang damit para kay Barako Junior. So yung ten dollars ko wala pa rin bawas. Pero yung aking card ay gasgas. <laughs> Yung pinagbentahan sa bote wala pang bawas. Pero yung card gasgas. <laughs> So yun mga kabarako, murahin lang naman sapatos yung binili nila ni Missus So okay lang yan. Pa-birthday ko. So on cloud lang na vista. So yun lang mga kabarako. Mamaya ulit, uh, punta muna kami ng Walmart. Uh, okay, bye.
Para may tao din.
Dumi.
Ano yun ba?
Sakto.
Sakto nga.
Ganda.
Ano ba yung new car?
Wala na. Wala na yung ano. Oh, sakto.
Oo nga. Ang ganda.
Ganda, di ba?
<laughs> Sana wala ng laman. Mas maganda kung wala.
Hindi, sa nga. Tanggalin ko yung sa winter. Ah.
Ha?
Maganda ah.
Oo, sakto naman pala. Kakaunti lang ang ano, daddy. Yung saktong-sakto.
Yung mga buhangin.
Tapos thirty-five lang to. Mura na yun. No?
Mura talaga, half price eh.
Kasi dati siyang ninety.
ninety eh. No, pinans siya, ninety.
sixty percent off. Ganda. <laughs> Gumanda tuloy yung likod.
Masasara kaya din.
Oo, masasaran yan. Kung hindi, iusod mo pahal.
Sus ko na kaunti.
Sa taas ng kaunti. Eh, ito. Sige pa, yung kabila.
Okay na siguro. Sa subo. Mukhang wala pang laman. Ayos naman.
Hi there, jolly evening.
Hi.
Tall.
Can I get two orders of spaghetti?
Just the solo spaghetti?
Tall.
Yeah, just as Jolly spaghetti.
No drink with that.
Tall.
No, just spaghetti.
All right, anything else, sir?
Tall.
And one peach mango pie.
Tall.
For sure. Anything else?
No, that's it. Thank you.
Two, two spaghetti, Dad.
Okay, twenty forty-four. Please have ahead.
Yeah.
Dad, two spaghetti.
Two orders of spaghetti, right? Yeah, okay.
Yes, that's right.
Thank you. So yun, si Missus lang at saka si Barako Junior ang kakain ng spaghetti. Ayan, oh. Mix it, mix.
Mix.
Yeah. So, Jollibee lang.
Cheese?
Yeah, ayan oh.